Isang nurse, posible nga bang matanggalan ng lisensya dahil sa imoral na relasyon? O, so yan po ang katanungan na bumabalot po ngayon dito sa issue kay uh, Senior Fire Officer Reyka Janisa Palpalatok, isang rehistradong nurse at miyembro ng B F P. Siya po ay nahaharap sa isang formal na reklamo sa P R C Board of Nursing. Yung reklamo po sa kanya ay sinampa noong December twenty-three, twenty twenty-four ni Ginang Faisa Utuali. Okay? Nag-akusa po ito kay Palpalatok ng di profesional at imoral na pag-uugali dahil sa pagkakaroon ng bawal at romantikong relasyon sa asawa nitong si Utuali, uh, na isang dating opisyal ng Marina na natanggal daw sa serbisyo. Okay, so uh, siya po ay pumatol daw dun sa asawa nung isang ginang, o kaya po nireklamo siya dito po sa P R C at posible pong matanggal yung kanyang lisensya sa pagiging nurse. So sa kanyang reklamo, nanawagan si Ginang Utuali sa P R C na bawiin ang lisensya sa pag pagka-nurse nitong si Palpalatok o dahil nilabag umano nito ang pamantayan ng ethics at morality na inaasahan sa isang uh, licensed nurse. So ito daw po yung mga nilabag. O Board of Nursing Resolution two twenty Series of two thousand four or Code of Ethics for Registered Nurses, Republic Act nine one seven three o Philippine Nursing Act of two thousand two na nag-uutos ng etikal na pag-uugali ng mga practitioner at Board Resolution four two five noong two thousand three nagtataguyod ng mga pamantayan sa pagsasagawa ng nursing practice sa Pilipinas. So ayon po doon sa nagreklamo, ang nasabing bawal na relasyon ay hindi lamang isang pagtataksil sa kanilang kasal, kundi paglabag sa mga prinsipyo at integridad uh, at moralidad ng uh, propesyon ng pagiging nurse. So ang ganitong uri ng bawal na gawain ay hindi dapat pinapalampas dahil ito ay nakakasira sa dignidad ng propesyon ng pagnanurse at nagdudulot ng kawalan ng tiwala ng publiko, sabi ni Ginang Utuali. So itong kaso na daw to, eh dagdag pa doon sa kinakaharap ngayon ng mga isyong legal nitong si Palpalatok kasi eh, kamakailan ay uh, inatasan ng korte sa Pasay City ang kanyang pag-aresto kaugnay sa isang kaso daw ng illegal na recruitment na kinasangkutan ng mga aplikante sa B F P. O ang mga alegasyon ng profesional na pagkakamali at illegal na aktibidad ay nagdulot ng matinding dagok sa kanyang karera sa serbisyo publiko. So meron pa isang kasong kinakaharap daw ito dyan sa Pasay naman sa kanyang trabaho sa B F P. So ang daming issue na kinakaharap ngayon. So inaasahang susuriin ng P R C Board of Nursing ang kaso upang matukoy kung nararapat ang disiplina kay Palpalatok, kabilang na ang posibleng pagbawi ng kanyang lisensya bilang nurse. So binigyan diin ni Ginang Utuali ang kahalagahan ng pananagutan at sinabi niyang ang mga binigyan ng tiwala sa serbisyo publiko ay propesyonal at propesyonal na responsibilidad ay dapat magtaglay ng pinakamataas na pamantayan ng etikal at pag-uugali. So ang maging resulta ng kaso na to ay maaaring maging precedent o batayan sa mga future na mga reklamo. So ang tanong dyan, agree ba kayo na kapag nangaliwa ang isang nurse o isang profesional ay may maaari siyang tanggalan ng kanyang lisensya, na kailangang sumunod sa Code of Ethics at kasama yon ay yung kaya hindi pa pakikiapid o pagpatol o pagkaroon uh, ng sexual na relasyon sa asawa ng may asawa. So malaking issue po yan kung sakaling makalusot ito. O pero yan nga po ang pinag-uusapan po ngayon sa social media dahil po sa issue nitong si uh, Palpalatok. So yun po, tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin. See you po sa next video. Stay safe parati guys. Bye-bye.